Ma'am, uh, reaction mo lang, ma'am, sa ongoing na investigation regarding si regarding sa drug, drug on war at saka extrajudicial killing.
Ah, yes. So, pareho po sa investigation nila sa Office of the Vice President, um, uh, kung kung kinsa man tong mga ginapatawag, uh, ginaingnan nako sila nga ilahan ng uh, desisyon, personal na na desisyon dapat sa tao kung uh, mo attend siya o dili, o uh, pahibalon ko or pahibalon mi para kibalo mi kung unsa mo ang matabang uh, sa tao nga mo attend or sa tao nga dili mo attend.
Ma'am, there's a phone-in question from the O V P Media in Manila. Uh, reaction on the supposed one million bounty placed by the H R committee on the para po sa pagkakakita kay at sa alleged C I F Secretary Mary Grace Piattos.
Um, I have no comment uh, on that, no, because I've not seen the acknowledgement uh, receipt na kanila na sinasabi, because basically lahat uh, ng mga documents, uh, hindi siya dumadaan sa akin, dumidiretso siya uh, sa S D O and uh, sinasubmit siya sa I C F A O, uh, yung uh, office ng C O A na gumagawa ng audit ng confidential funds. So hindi ako makakomment, lalong-lalo na na hindi namin alam kung paano pinroseso ang pagbigay ng copies ng A Rs or ng, ng submissions namin sa C O A to the House of Representatives and uh, sino ang nag-handle noong uh, mga documents.
May isa pang follow-up nila, uh, Deputy Speaker David Suarez claimed that O V P is hiding Miz Gina Acosta in Caraga. That's why there's an ongoing event here in Butuan.
Uh, well, alam naman ng lahat uh, na it's the eighty-ninth anniversary of the Office of the Vice President and uh, hindi lang Caraga ang merong uh, activities uh, sa in relation to the anniversary, no? In fact, uh, sa susunod na araw, nasa Bukidnon kami for Southern Mindanao, Central Mindanao, and then nasa Lanao del Sur kami for Western uh, Mindanao, and then, sorry, for B A R M, and then uh, nasa Isabela City kami for um, Western uh, Mindanao, and then meron din kami sa Cebu, meron din kami sa Leyte, meron din kami sa Ifugao. All these were pre- planned and prepared last year when we proposed our budget uh, in relation to our Thanksgiving activities, in relation to our anniversary. Um, November fifteenth yung anniversary. Pero before and after November fifteenth, madaming activities ang Office of the Vice President.
Next question, Sir Fred, let's go next time.
Vice, uh, latest survey po ng S W, uh, nagtied kayo ni Senator Tulfo at yung iba is nila talaga. May posibilidad ba na sa presidential election magtandem ang Sara Tulfo? Any reaction po rito?
Um, sa pagkakaroon, sir, wala pa mag Sa ngayon, hindi ko pa iniisip yung twenty twenty-eight election. Um, dahil napakaraming nangyayari araw-araw, hindi natin alam kung anong mangyayari bukas at uh, hindi ko alam kung um, tatakbo ba ako sa twenty twenty-eight. Pero sa lahat ng mga nagtatanong simula noon hanggang uh, ngayon, sinasabi ko sa kanila, I think for a presidential candidate, the perfect time to decide would be December of twenty twenty-six, the year before uh, filing ng candidacy, uh, assuming automated siya, uh, filing of candidacy sa twenty twenty-seven. Yun siguro yung perfect time para sa mga kandidato na mag-decide kung tatakbo sila.
Next question, Sir Glenn. O sige, F M.
Um, V P Inday, uh, anong mangyayari sa two hundred na mga personnel if ever matuloy na mawala sila ng trabaho?
Um, actually, sir, estimate lang man to nako, no? Wala gyud ko kibalo exactly kung pila gyud ang mawalaan og trabaho. But definitely, definitely kung dunay budget cut and maapil tong uh, portion dito uh, nga naka-charge ang mga sweldo sa mga tao, dunay mga mawalaan og uh, trabaho.
Yes, uh, V P, sayang kaayo ang nasugdan sa imong papa nga si Tatay Digong. Katong project nato Mindanao Railway, mao na to'y paglaom sa taga Mindanao nga muuswag ang gulambo ang Mindanao, pero gipahunong karon sa kasamtangang administrasyon. Unsa imong komentaryo?
Uh, well, yes, uh, sir, mao pod na ang kuan, no. Uh, yan din ang kinakasama ng loob ko dahil I ran on the platform of continuity and unity, uh, particularly the Build, Build, Build uh, program of uh, the previous administration, administration of President Duterte. And uh, in fact, uh, hindi lang yung Mindanao Railway ang uh, unappropriated ang um, uh, Philippine government part, no, na mga obligations. Uh, meron pang mga ibang mga projects na ganun din uh, hanggang ngayon. Kaya uh, sakit, mas, masakit uh, sa loob ko dahil napakalaking tulong niyan, hindi lang sa Mindanao, uh, lahat ng mga projects uh, sa buong bansa. And um, we are still hopeful uh, na matutuloy uh, yung mga uh, build, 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 uh, big ticket projects.
Sir Ray, Bombo Radyo.
Uh, Vice, uh, good afternoon. Uh, tuloy-tuloy pa rin ba yung uh, magiging uh, programa ninyo, yung pagbibigay ng ayuda, uh, possible uh, uh, next year, lalo pat uh, ginigipit ngayon yung uh, budget na hinihingi ninyo?
Ah, okay. Sa Office of the Vice President, sir, wala kaming ayuda. Pag merong humihingi sa amin ng ayuda, we usually refer it to uh, D S W D uh, because um, ang prinsipyo namin, sir, um, hindi dapat ayuda ang binibigay sa tao na nangangailangan. Dapat binibigyan siya ng mapayapang pamumuhay. Dapat binibigyan siya ng oportunidad para makapagnegosyo. Dapat uh, binibigyan siya ng oportunidad na makapaghanap ng trabaho.
Uh, yun yung uh, prinsipyo namin. Uh, meron kaming ngayon na pinamimigay, ito ay uh, Thanksgiving na mga grocery packs namin. Kasama na ito sa Christmas because tradisyon uh, ng Pilipino ay gift giving uh, during uh, Christmas. Meron din kaming uh, rice box. Uh, binibigay naman namin ito sa individuals in crisis. Pero yung sabihin mo na um, tira bahala nga panghatag og ayuda, uh, hin- wala kaming ganon uh, sa O V P. We still believe, and it is our platform and it is in our budget na uh, good governance is the key to uh, nation building. So hindi nasusolusyonan ng ayuda yung problema uh, ng mga tao, lalong-lalo na sa uh, kapos na pang-araw-araw, lalo na sa kawalan na ng trabaho, um, at sa safe, sa safety and uh, security and well-being uh, ng tao. So kahit man noong ako ay uh, mayor ng Davao City, we always endeavored uh, to develop, uh, to we always endeavored to implement peace and development instead of dole outs. Um, isa pa pud sa ako ang kuan nianing mga ayuda kay mura ba siya kana ganing uh, insulto sa kawad-on uh, sa tao nga mura bag uh, wala man ka o singko mil ra imuha human na ta, mura di nga na ba uh, nga sa pananaw nako ang trabaho sa gobyerno uh, paniguraduhon nga dunay oportunidad ang mga tao kontra sa uh, hatagan nimo siya og dole out.
Follow up, uh, Vice, uh, nakita ba nimo nga aduna pay higayon nga mahatag ang pundo imong pangayo labi na sa uh, Senate uh,
Ah, oh. Gihatag na namo na no sa Congress, both sa House of Representatives and sa Senate, kung unsa ilahang desisyon may tungod sa budget uh, sa Office of the Vice President. Ang amoa lang kung unsay ihatag mo'y among dawaton, mao ang amo ang iapod-apod sa mga programa o proyekto sa amoang opisina.
Next question, Miz Ivy.